Good day, mga kabomboms Bookplate. Today, ituturo ko sa inyo or ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit hindi pumasok yung perang winidraw nyo from CoinsPH to GCash. Or kung ano man yung ginamit nyo para makareceive ng pera from CoinsPH, ipapaliwanag ko sa inyo. And sa dulo, ipapakita ko din sa inyo kung ano yung paraan kung sakaling hindi nyo talaga ma-receive yung pera sa inyong account. Anyway, so ang unang gagawin natin, ano nga ba yung dahilan? Normally kasi kapag nag-withdraw ka from CoinsPH papuntang GCash gamit yung PesoNet or yung InstaPay, meron ka mga ilang importanteng bagay na dapat tandaan. So kapag PesoNet, meron niyang processing time. So hindi nagpo-process ang PesoNet sa weekends o holidays. So kung halimbawa, nag-initiate ka ng transfer Friday night or Friday afternoon, madalas mae-expect mo na papasok yung pera dun sa iyong GCash sa Monday na. Dahil alam niyo ba kung bakit? Dahil meron silang cut-off. Meron cut-off ang PesoNet at ito ay karaniwang 3 p.m. kapag weekday. So, lahat ng transactions na lampas cut-off ay ipaprocess next banking days. So, makikita naman natin yung status ng ating order sa mismong CoinsPH app natin. So, kapag tinap natin dito yung PHP, tapos nandito pa yung pera sa ating CoinsPH balance, ibig sabihin, hindi pa talaga successful yung ating ginawang transaction. Pero kapag ang nakita nyo dito, eh okay na or completed na, so kailangan talaga natin mag-reach out sa mismong CoinsPH or sa GCash or kung ano man yung bangko na dapat makaka-receive ng ating pera. And ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-reach out sa CoinsPH para alam din natin kung ano ba yung naging dahilan kung bakit hindi naka-receive yung bangko or yung ating GCash account ng perang winidraw natin. Pero kapag in order, ibig sabihin maghihintay pa talaga tayo dahil hindi pa nga napaprocess. So maaaring nagkaroon ng problem, including na dyan yung dahil nga kapag weekend, so na-cut off or holidays. So it depends. Meron kasi mga iba't ibang dahilan kung bakit hindi nag-process yung ating expected na timeline, okay? Pero katulad ng sabi ko sa inyo, for example, di ba, wala naman holiday, hindi naman natapat sa weekends. So, mainam or mas better na mag-reach out na tayo sa CoinsPH para naman ma-address talaga yung issue kung sakaling meron man problem doon sa ating account or kung meron man naging problem doon sa ating transaction. For now, kailangan muna natin i-monitor yung ating CoinsPH app. So, kailangan yung status niyan ay in order pa rin. So, kapag in order pa rin yung status, wala naman tayong dapat ipag-alala. Pero like what I said, kung medyo nag-worry na kayo, pwede naman kayong kumontak, okay? So, kapag completed na yan or failed, ibig sabihin, pag failed, ibig sabihin, kailangan yung ulitin na lang or meron siguro talaga naging problem. Pero kapag completed na yung status ng inyong order, kailangan nyo talaga mag-reach out, okay? Malinaw po. Pero kung meron man kayong mga katanungan regarding dito, ilagay nyo lang yan sa ating comment section. And by the way, mga kabomboms, para nga pala makapag Ano tayo, makapag-reach out sa CoinsPH, pwede tayong pumunta sa account natin and itap lang natin yung help center or pwede tayo mag-email. So, ilalagay ko na lang dito yung sample email and pwede nyong i-copy yan para hindi na kayo mahirapan mag-isip kung ano yung sasabihin nyo. Okay, so hanggang dito na lang ang video natin for today. Thank you for watching and stay blessed, everyone.